Trustworthy, mapagkakatiwalaan, ayon sa Psalms chapter thirty-seven verse three to five, umasa ka sa Diyos, ang mabuti igawin, at mananahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, at ang pangarap mo'y iyong makakamtan, ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak. Pag nagtiwala kay tutulungang ganap, Proverbs chapter eleven verse three. Ang tuntunin ng matuwid ay ang katapatan, ngunit ang masamay wawasakin ng kanyang kataksilan. Proverbs chapter ten verse nine. Ang namumuhay ng tapat ay pinaghaharian ng kapayapaan, ngunit ang may likong landas ay malalantad balang araw. Matthew chapter twenty-five verse twenty-one. Sinabi sa kanya ng Panginoon, magaling, tapat at mabuting alipin. Yamang naging tapat ka sa kaunting halaga, pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan. Proverbs chapter ten verse nine. Ang namumuhay ng tapat ay pinaghaharian ng kapayapaan, ngunit ang may likong landas ay malalantad balang araw. Ephesians chapter four verse one to three. Kaya't ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon ay namamanhik sa inyo na mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Kayo'y maging mapagpakumbaba, mabait at matiyaga. Magmahalan kayo at magpaumanhinan. Pagsumakitan ninyong mapanatili ang pagkakaisang mula sa Espiritu sa pamamagitan ng buklod ng kapayapaan. Tayo'y magsimula. Ano nga ba ang trustworthy? Ang trustworthiness o pagiging mapagkakatiwalaan ay isang napakahalagang katangian sa paglilingkod ng tao sa Diyos. Ito ay isang pundasyon para sa isang malakas na relasyon sa Diyos at sa ating kapwa. Narito ang ilang aral tungkol sa trustworthiness sa paglilingkod sa Diyos. Una, katapatan sa pangako, loyalty to promise. Ang pagiging mapagkakatiwalaan ay nangangahulugan ng pagiging tapat sa ating mga pangako sa Diyos at sa ating kapwa. Kapag tayo ay nagsasabi ng oo, dapat nating panindigan ito. Pangalawa, pagiging responsable, being responsible. Ang pagiging mapagkakatiwalaan ay nangangahulugan ng pagiging responsable sa ating mga gawain at tungkulin. Dapat nating gawin ang ating makakaya upang matupad ang ating mga responsibilidad ng may integridad. Pangatlo, pagiging transparent, transparency.
Ang pagiging mapagkakatiwalaan ay nangangahulugan ng pagiging transparent sa ating mga aksyon at motibo. Dapat tayong maging handang magpaliwanag ng ating mga ginagawa at hindi magtago ng anumang bagay. Pang-apat, pagiging matapat. Being honest. Ang pagiging mapagkakatiwalaan ay nangangahulugan ng pagiging matapat sa ating mga salita at gawa. Dapat tayong magsabi ng katotohanan at hindi mag-imbento o magtago ng anumang impormasyon. Panglima, pagiging mapagkakatiwalaan, trustworthiness. Ang pagiging mapagkakatiwalaan ay nangangahulugan ng pagiging mapagkakatiwalaan sa ating mga salita at gawa. Dapat tayong magbigay ng tiwala sa iba at maging handang tumanggap ng tiwala mula sa kanila. Sa pagtatapos, ang pagiging mapagkakatiwalaan ay isang mahalagang bahagi ng paglilingkod sa Diyos. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pagmamahal at paggalang sa Kanya at sa ating kapwa. Kapag tayo ay mapagkakatiwalaan, nagtatayo tayo ng mga malakas na relasyon at nagdudulot ng tiwala sa ating paligid. Hallelujah! Purihin ang Diyos. Amen. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang aking video. Sa ngayon lang po nakapanood ng aking video ay follow nyo po ako sa YouTube channel. Please subscribe sa at Bro Cris Channel at follow sa aking Reels sa Bro Cris Montadraya at like, subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.